Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At uh, kami po ay nagpapasalamat sa patuloy niyong pagsama sa ating pag-aaral. At siyempre sa lahat po ng ating mga program uh, partners na nagbibigay katiyakan na yung ating mga programa ay inyong mapapakinggan. Maraming maraming salamat po sa bawat isa sa inyo. At uh, siyempre, tayo po'y pwedeng subaybayan gamit po ang radyo. Yan po ay sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, iba't ibang oras din. At sa mga nasa N C R, uh, nawa po sa inyong pagbiyahe, mga nakikinig sa kotse ngayon, pagpalain kayo ng Panginoon. Yung mga listeners naman natin na nakikinig gamit po ang mga online platforms, maraming salamat po. Kabilang dyan yung mga nakikinig sa ibang bansa. Ano po? So sa ating pag-aaral sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang resilience. Alam nyo, sa dami ng mga problemang kinakaharap natin, nandyan po ang mga personal, tapos dadagdag pa yung mga kalamidad, yung mga unexpected, tapos siyempre yung mga nababalitaan nating mga uh, problema na darating pa lang, eh talagang paminsan po pag inisip-isip mo, nakaka-overwhelm, di po ba? Para bang uh, pabigat ng pabigat. So as believers, we have to become resilient. At pag sinabi ho nating resilient, ito po ang kanyang idea, the capacity to withstand or to recover quickly from difficulties. Paano ho tayo babangon sa mga hamon, sa mga problemang dumarating? How do we bounce back? Yan po ang malaki at mahalagang katanungan dyan. Kaya uh, dito po sa ating pag-aaralan ngayon, gusto nating maintindihan mula po sa salita ng Diyos, eh ano ba dapat ang magiging tugon ng isang mananampalataya sa gitna ng mga problema? Kasi sa totoo lang po, talaga namang dumarating ang problema, di po ba? Tayo po ay may kahinaan, kaya may mga times po na talagang nadi-discourage tayo, may mga times na bumabagsak tayo, may mga times na nagkakaroon tayo ng mga anxiety and worry because of the situation. Pero ang malag- malaki at mahalagang tanong is, kung sakaling makaranas tayo nito, how do we actually bounce back? Yan po ang mahalagang katanungan. So unawain natin. Ano po? Maraming klase po ang resilience.
Yung isa is psychological resilience. Uh, ito naman po yung tinatawag na mental capacity to deal with or adapt to uncertainty, difficulties, and adversity. Paano natin haharapin yung kawalan ng katiyakan, yung mga problemang dumarating, at saka yung mga oposisyon sa ating buhay. Kasi may mga times po na, yes, may problema tayo, pero pagka ho hindi tayo psychologically resilient, yung level ng current problems na pinagdadaanan natin, na mumultiply exponentially dahil sa nadadagdag pa yung kung ano-anong iniisip natin. Totoo po yan. May mga pagkakataon po na sabihin na nating dalawang tao, parehas ng problemang pinagdadaanan, pero yung perception, no, sa problema magkaiba. Merong iba ho na they would not take it so um, heavily. Uh, may mga iba naman na talagang deeply affected and impacted by the problem. Kaya mapapansin mo may mga pagkakataon na yung pag-aalala yan ang lalong nagpapahirap eh. Kasi yung, yung kasalukuyang problema, eh siyempre problema na nga yun. Tapos kung, kung ano-ano pa iniisip natin tungkol doon, para bang lalong lumalaki yung problema. Eh tandaan niyo po, may mga limitation tayo. Kaya nga sa Bible, pinapaalala sa atin na ang uh, pag-aalala, wala pong naidadagdag yan sa ating buhay. Uh, pangalawa, Uh, meron tayong option na lumapit sa Panginoon, manalangin, pag tayo po ay nagkakaroon ng pag-aalala. At pangatlo, uh, sa Matthew six thirty-four, ang isang mahalagang reminder sa atin, may capacity ho tayo eh. Ang isang problema kasi sa pag-aalala, yung bang hindi pa dumarating, problema mo na. Eh, ito ho ngayon ang challenge dyan. Yung mga problema ng nakaraan, dala-dala mo, may mga bagong problema sa kasalukuyan. Tapos ngayon, pati yung problemang hindi pa dumarating, dinadagdag mo na. Tapos lalo pang nakokomplika yan ng mga problema na marahil po ay hindi talaga darating. Pero dahil kaiisip, kaiisip, eh minsan po na-overload tayo. Kaya may mga times na sa kasalukuyan, wala ka namang pinagdadaanan, pero dahil po sa kakulangan sa psychological resilience, eh para bang uh, stress na stress ka na. Dahil nga pati yung hindi dapat problemahin, hindi pa dapat problemahin, at hindi naman talaga po problemahin, eh pinroblema mo ng lahat at nag-complicate nga. So that's number one. Yung number two ay tinatawag nating emotional resilience.
Uh, ito naman ay uh, may kinalaman po sa management ng ating emotional responses sa challenges, no, na may kinalaman sa ating, siyempre, damdamin. Uh, nandyan po yung negative emotions such as anger, uh, fear, vulnerability, or even sadness. Now, mahalagang maunawaan po natin na meron din tayong emotional capacity, no? At uh, pag hindi natin dinevelop ito sa pamamagitan ng pagbabago ng ating attitude, pag-unload ng ating mga emosyon, o kaya yung accountability or yung sense na merong umaagapay sa atin, talagang ma- ma-maximize natin yung limits natin. Kasi parang ganito eh. Uh, halimbawa po, lagyan natin ng konting ilustrasyon. Kunwari, meron kayong maliit na problema. So usually, maliit na problema, hindi masyadong nakakaapekto. Kaya lang, nagiging malaki ang epekto ng maliit na problema kapag ka punong-puno ka na. Yung bang ang dami mo nang dala-dala. Ngayon, maganda yung sinabi ng isang author. Ang sabi niya, may mga times daw hindi tayo marunong mag-unload. Di ba? Yung bang problema ng nakaraan, dala-dala natin, add to that yung mga bitterness, relationship issues. So minsan, konting, konting-konti na lang, eh talagang naabot na natin yung ating capacity. At pag nangyari po yan, nasosobrahan tayo ngayon. Kaya may mga tao po na konting bagay, ang laki ng pamomroblema. Ang totoo nun, yung konting bagay is only the tip of the iceberg. In other words, yan po yung kahuli-hulihang dumagdag sa napakarami ng pasan-pasang problema. Marami kasing ganun eh. Kaya ang nagiging epekto po nito, mapapansin mo, yung reaction natin, ibang-iba rin. Di ho ba pag tayo po ay stress na stress, minsan kahit na maliit na bagay, o sabi nga, minsan walang kabagay-bagay, nandun yung negative emotions, hindi ho ba? Yun ang nangingibabaw. Dagdag mo pa kung ikaw para ay uh, pais, palaisip din. So may mga times po na ang nangyayari po sa atin, para bang lalong namumultiply yung dala-dala natin kasi uh, yung problem number one, which is psychological resilience, kung kulang ka dito, lalong namumultiply po yung problem sa emotions. So ang resulta, talagang overloaded po tayo. Uh, tandaan niyo po, nagiging mas sensitive tayo, mas uh, malaki ang dating ng maliliit na problema kapag ka po loaded tayo o yung ating kapasidad ay masyado na ho nating na-maximize. Kaya bandang huli, nahirapan na tayo. Kaya mapapansin mo may mga taong palaging galit, uh, matatakutin, may mga mahilig mag-alala kasi dagdag lang ng dagdag eh, walang binabawas, di ho ba? Yung bang uh, dinadagdag mo kung ano yung mga iisipin mo, pero yung mga nandyan na sa isipan mo ay hindi mo naman binabawasan. So as a result, talagang napakaliit na lang ika nga nung space para sa uh, karagdagang problema sa iyong buhay. So pag dumating yung mga karagdagang problema, madaling ma-overwhelm o mabigatan. So you have psychological resist, uh, resilience, emotional resilience, and then you have the physical resilience. Ito naman may kinalaman sa stewardship ng ating pangangatawan. So when we get sick, we can easily bounce back because we can easily regain health dahil pinapangalagaan natin yung ating kalusugan. And then yung pang-apat po ay social resilience. Basically, may kinalaman naman to sa capacity ng isang group para harapin po yung mga challenges ng ating buhay. So, punta tayo ngayon sa bottom line. How can we improve yung ating resilience? Okay? Ilang bagay po. Una, mahalagang maunawaan, pag tayo po ay dumaraan sa mga pagsubok, meron tayong plano na nasa ating isipan. Ang Panginoon po meron ding plano at pamamaraan. Yung tingin nating simple, dahil ang akala natin it's all about going from A to B, point A to point B. Sa Panginoon po, hindi palaging gano'n na straight line o madali o mabilis lang mangyayari dahil may mga pagkakataon po na yung process ng Panginoon, uh, ang mahalaga sa Kanya is not only the end product but also the process. Na yung process itself brings us to a deeper relationship with God. Kaya minsan isipin mo, Lord, bakit parang ang dali-dali naman ng sitwasyon, bakit kailangan maging mahirap? No, parang ganito, nagagamit kong illustration, so let, it, let me use it again. Nung pandemic, kami po ay nahilig magbisikleta ni Missus Ngayon ho, eh, bihira na. No? Nasa running naman kami ngayon. Pero nung time ng pandemic, madalas kaming magbisikleta. Ngayon, uh, meron kaming pinupuntahan na para makarating karon, eh, marami hong ruta. At least tatlo. Uh, merong ruta ho na pinakamaiksi, pinakamadali, pi- siyempre pinakamabilis. Uh, diretso lang po yan, MacArthur Highway, papunta doon sa pupuntahan. Meron namang ruta na bukod sa madali, dahil flat lang siya, yung ruta, ay maganda po ang view. No? Talagang mae-enjoy mo. Yan po yung Old Bulacan Road. Uh, na, napapadpad din po kami dyan. Again, going to the same place po ito ha. Meron namang ruta, papunta rin doon, pero mas mahirap. Yan po, papasok ka sa looban ng Marilao. Yan, yung mga malapit sa lugar na yan, alam nyo yan. Uh, akyatan po yan. Ano? Kung nakabisikleta ka, sobrang ramdam mo po yung hirap dyan. So again, going to the same destination, Pero iba-iba ang ruta. So minsan may mga gustong sumama. Uh, Pastor, sama kami. Okay, ang tanong ko palagi, ano bang gusto nyong klase ng pagbibisikleta? Gusto nyo ba yung makarating lang, pinakamadali, chill ride, ika nga, or gusto nyo yung medyo malayo pero scenic, maganda, mag-e-enjoy tayo, malilibang tayo, maraming view, uh, medyo malayo nga lang. Or gusto nyo yung challenging, kung ang habol nyo ay talagang uh, yung improvement ng kalusugan, well, dito tayo dadaan sa medyo uh, may paahon. Ngayon, bakit po importante yung options? Ganito kasi yan. Iisa naman ang destination, di ba? Kung iisipin mo, tayo po, halos ang default mode natin is to choose the easiest, yung pinakamadali. Kaya kadalasan, ang nasa isip natin, ano yung pinakamadali na magdadala sa akin sa pupuntahan ko? Pero again, ang, ang nasa isip ng Panginoon, ano ba yung purpose? So mahalaga din sa atin yun eh. Kung ang purpose po ay makarating lang, so obviously you will choose the easiest, shortest route. Pero kung ang goal mo ay improvement sa iyong kalusugan, hanap mo ay challenge, so obviously you will choose yung mas mahirap. Mas mahirap pero yung, yung pagdaan mo doon will accomplish a greater purpose, which is to improve your health and at the same time, uh, challenge you also mentally and even physically, syempre. So kaya ko po sinasabi yan dahil um, kadalasan dito tayo nagkakaroon ng discouragement. Yung bang ine-expect natin, madali lang to. Tapos pahihirapin ng Panginoon, hindi ba? Parang yung paglalakbay sa wilderness. Pag binasa mo sa Exodus, eh eleven days lang, no, from Egypt to Promised Land. Pero ang nangyari po, forty years in the wilderness. Can you imagine? Ano, layo, ang laki ng difference. Uh, yung ilang araw lang, nauwi sa ilang dekada. Eh bakit? Eh kasi po, may ina-accomplish na purpose ang Panginoon. So sa atin, kaya tayo nai-impatient kasi ang tinitingnan lang natin, makarating na, tapos na, yun na yun. Pero sa Panginoon, hindi lang ganun kasimple dahil meron siyang ibang ina-accomplish na kailangan din naman nating makita, maunawaan, para sa ganoon, makatugon tayo ng tama sa kanyang layunin. If you do not align with His plan, if you do not submit to His process, if you do not understand what God is doing, and uh, kung hindi ka nagsasubmit sa kanyang process, talagang may mga times po madidiscourage ka. Kasi hindi mo mawari eh. Bakit ganito? Ano ba ito? Uh, minsan, bakit kung kailan pa nagtapat, kailan sumunod, kailan nagpakabuti, at saka pa nagkaganito? Kaya kadalasan ganyan po ang nagiging senaryo ng ating buhay. So, isa po yan. We have to change our perspective. Baguhin natin yung ating pananaw. At matuto tayong tingnan ang mga bagay sa perspektibo ng Diyos. Ano ba pagtingin niya? Yun lang ba talaga ang mahalaga? Na yung journey ba hindi importante?
Ang importante lang makarating sa pupuntahan. Hindi ba paminsan pag may sakit, para bang ang gusto natin, gumaling lang, okay na yon, yun na yon. Pero sa Panginoon, marahil ang problema mo ay physical, meron kang physical sickness, ang gustong igawad ng Panginoon is more than physical uh, benefits, di ho ba? Kasi paminsan, kagaya ni Pablo sa thorn in the flesh, if you go to the book of Corinthians, sinasabi sa atin, three times he prayed to the Lord, pero hindi nga sinagot ng Panginoon sang ayon sa kanyang gusto. Pero ang natutunan naman po doon ni Apostol Pablo, ang sabi ng Panginoon sa kanya, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness." So, ibig sabihin, hindi nangyari yung gusto niyang mangyari, pero ang Panginoon merong ino-offer na mas mainam. Kaya talagang yung perspective kailangan baguhin eh. Kasi minsan po, pag nananalangin tayo, kaya rin naman tayo napo-frustrate. Kasi gusto natin kung ano yung hiniling natin, paano natin gusto mangyari, ano gusto natin mangyari, kailan natin gusto mangyari, gusto natin ganun-ganung sagutin ng Diyos. Na para bang tayo na nagdikta kung paano mangyari, kailan at ano mangyayari. And anything less than that or anything different from that, hindi natin wini-welcome. O, isipin nyo yan. Bakit may mga times na po-frustrate tayo sa Diyos, nagtatampo, o kaya naman iniisip natin walang pakialam ang Diyos? Talaga bang walang pakialam ang Diyos? Talaga bang dapat pagtampuhan ng Diyos? Talaga bang uh, hindi tayo sinasagot ng Diyos? O baka naman sumagot na ang Diyos, pero yung sagot, hindi yun yung inaasahan mo. Kaya hintay ka pa ng hintay doon sa marahil ibang pagtugon. Baka naman yung sagot nandyan na. Kaya lang ang problema, iba yung takbo ng isip mo. So bandang huli, hindi mo makita kung ano yung gusto niyang mangyari. So to change our perspective is to learn to see things from God's perspective. Number two, to change our perspective is to learn to see God in our situation. Yung makita natin ang Diyos sa gitna ng ating mga pinagdadaanan. Kasi kadalasan po, siya yung napakahalagang uh, elemento na naiaalis natin sa equation eh. Hindi natin nakikita yung kanyang presence. Naalala nyo yung labindalawang espiya sa Old Testament? Pinadala sa Promised Land. Alam nyo, wala pa itong mga taong ito, yung mga espiyang ito, yung mga ninuno nila pinangakuan ng Panginoon, at ang description ng Panginoon sa lupang pupuntahan, it is a land flowing with milk and honey. Ang purpose po nung pag-iespiya is not to make conclusions, not to develop a strategy, not to make assessments kung tutuloy ba o hindi. Ang purpose po is to check and confirm. Tama ba yung sinabi ng Panginoon?
Yun lang. Ang problema, yung labing dalawang espiya, pare-parehas ng nakita and they all agreed. Sagana yung lupain, it is indeed a land flowing with milk and honey. Tama, to the point nga, di ba, nag-uwi sila ng isang bungkos ng ubas na dalawang tao pa yung kailangan magbuhat. Ganun katindi. Kaya lang, eto ngayon, may nakita rin silang iba sa lugar. Ano po yon? Malalaki nga yung ubas, malalaki rin yung tao. So, nagkaroon ngayon ng kanya-kanyang assessment. Ang sabi ho nung dalawa, si Joshua and Caleb, eh tama, ito yung dinescribe ng Panginoon. It is indeed a land flowing with milk and honey. Kagaya ng sinabi ng Panginoon. So therefore, lusubin na natin. Yun naman talaga ang purpose eh. Eh yung sampo, hindi ganon. Sinasabi nila, o oh, sagana nga, ang lalaki naman ng tao. So ang conclusion naman nila, based on their interpretation, hindi natin kaya yan. Para lang tayo mga tipaklong sa presensya ng mga higante. Hindi tayo lulusob. At naghasik po sila ng takot at marami rin po ang naapektuhan. So nakita nyo, yung bang dinala kayo ng Panginoon doon? Ako ini-imagine ko yung senaryo, di ba? Hinango sa Egypt. Nakita yung mga himala sa Egypt kung paanong uh, nakalaya ang Israel sa Egypt, sa wilderness. Yung sustenance, yung provision ng Panginoon, laging nandun. Uh, yung pillar of fire, at saka yung pong cloud, at saka yung pagkain araw-araw, yung provision ng tubig. Eh, araw-araw po yan, miracle eh. Tapos pagdating sa promised land, magdududa ka sa Diyos. Di ho ba? Kaya mapapansin mo, pagka mali ang perspektibo, mali din ang interpretasyon natin sa sitwasyon. Kaya napakahalaga po na talagang maunawaan natin ano ba ang pagtingin ng Diyos sa sitwasyon, paano ba nating makikita ang Diyos sa ating sitwasyon. So yan. Kaya mahalaga yung pagbabago ng perspective. Kaya dun po sa Isaiah forty-one ten, ang sabi diyan, do not be afraid, for I am with you. Do not be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my righteous right hand. Pinapaalala sa atin, ano ba yung nasa atin? Ano yung binigay sa atin? Sino ba yung kakampi natin? Di ba? I am with you. I am your God. I will hold you up. I will strengthen you. Grabe mga salita ito. Pero kadalasan po, yun nga, nalilimutan natin to. We try to assess things from a human perspective. So, pinanghihinaan tayo ng loob. We look at the situation and we don't see God in the situation. We don't factor Him in. So we get discouraged.
Maganda yung sinabi nung nabasa ko about David fighting Goliath. No? Sabi daw ng mga Israelite army, uh, take note, trained po sila and they were equipped to fight. Nung makita nila si Goliath, ang kanilang kaisipan, he is too big, masyado malaki. Uh, we cannot defeat him. Sa perspective naman ni David, because he trusted in the Lord, para sa kanya naman, he is too big, masyado malaki yan, that I cannot miss him. Hindi pa, hindi pwedeng hindi ko patamaan yan. Iisa lang yung tinitingnan, pero magkaiba ng response. Bakit? Magkaiba kasi ng nakikita eh. Yung iba nakita yung laki ng problema, yung may pananampalataya ang nakikita, yung laki ng Diyos. So we become resilient by changing our perspective. We have to align with God so that we can look at our situation and to see things from God's perspective. And number two, to change our perspective means that we also factor in the most important element, to see God in our situation. So that way, mae-encourage po tayo and we can bounce back sa mga problemang kinakaharap natin. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.